ni Manla, Sir Rester, uh, Lock on Load, si Creamy, X kay Ragnar, um, baon na baon sir, tan ni, eh. hmm. first session tan na tan, Lock on Load, Creamy, X, Ragnar, sa so, may bunuan tayo ngayon, yan, Bunuan, Dagupan City. Ito yung location namin. Kasama natin si Ramon. Uh, uh, oh, Reman. Oh. Oh. sa good line electrical mo namin pati relay good pati connection to Man sir, ang gandito na lang yung video natin kay Creamy at kay Ragnar si Ragnar po ay chocolate color with PCCR smooth type siya snub nose sa mga gustong magpa-stud service dyan ini point of panggasinan. Yan. Game lang po guys. Yun. So, maraming maraming salamat po.